Kamo nagapamati sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Husto nga pagdumara ka mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Ginadara kaninyo kang Agricultural Training Institute, Regional Training Center six, nga nahamtang sa Aklan State University Compound, Banga, Aklan. Kaimaw ang Department of Agriculture, Regional Field Office six, kag Office of the Provincial Agriculturist. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Peste sa parayan, punggan!
Good morning, good morning, good morning, probinsya kang Antique. Alas singko ruman it kaagahon kag kamo nagapamati sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Husto nga pagdumara ka mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. Amo dya ang inyo bago nga taga-alagad sa kahanginan, Tata Bastian Ocheda. Kag uh, bago ko umpisahan ang aton nga episode sa kadya nga aga, aton nga ginaabi-abi ang aton nga mga tagparamati kag aton nga mga online viewers nga nagatutok gid sa kada naton nga mga episode, no? Sa aton nga mga estudyante sa kahanginan, ilabi rin gid ang aton mga pinalanggang mangunguma nga naka-enroll sa aton nga School on the Air Integrated Pest Management. Ginaliwat-liwat gid namon, no, nga mag-umpisa rin kita kang review dahil rapit rin lamang gid ang katapusan kang aton nga programa. Amo gani, no, nga i-anticipate rin natin ang aton nga post-examination, no. Kag uh, manan ko man, no, kag uh, positive man ako, no, nga taas ang aton nga mga scores o kung siguro gani perfect, no, ang aton nga mga scores sa aton nga post-examination, no. Kag uh, syempre akin man nga ginagreet, no, ang mga partners natin sa paglunsad ka amo nga programa. Ilabi rin gid ang Department of Agriculture Regional Field Office six nga ginapangunahan ni Sir Dennis Arpia rugyan sa Iloilo. Kag uh, syempre ang aton man kibahan sa aton nga mga proyekto nga naangot sa information services. Uh, syempre uh, lead man kang aton kapwa nga Antiqueño, Sir James Earl Ogatis. Mayad-ayad nga agahan kaninyo, sir. Kag syempre sa imo man nga team rugyan sa Rafis. Kag uh, syempre ang aton nga supportive gid nga partner ang uh, Office of the Provincial Agriculturist nga ginapangunahan kang aton nga gwapuhon gid nga Provincial Agriculturist Sir Nick Calawag. Kag uh, syempre akin man nga ginapaabot ang akin pagpasalamat sa aton nga partners uh, rugyan sa O P A, no, uh, permi man kita naga uh, istoryahanay nga naangot sa aton nga programa nga dyan, no. Kag uh, syempre akin man nga giniabi, no, ang aton nga uh, municipal mayors nga Wara gid no nag-hesitate uh, nga magbulig kag magsuporta sa aton nga programa. Kag uh, kaimaw mananda ang aton nga mga municipal agriculturist no, uh, halin sa banwa kang uh, Caluya hasta sa banwa kang Anini. Kag ilabi rin gid syempre ang aton nga mga S O A municipal coordinators nga man-an ko uh, duro ang anda obra naangot gani sa A S F, pero wara gina nanda ginapabay-an ang aton nga programa nga School on the Air. Rugyan man gyapon sanda nagahabos-habos nga uh, magsuporta kag mag-ubra para sa aton man nga mga mangunguma, miskan ang iba kananda nagapulaw rin dahil sa pagbantay sa checkpoint. So good morning no. Siguro gapamati man kamo sa sa tagsa-tagsa nga checkpoint rugyan sa inyong uh, banwa no. So good morning, good morning kag uh, ginagreet ko man ang inyong mga kaimaw rugyan sa checkpoint no. Good morning man kaninyo dyan no. Kag raad nakahigop rin kamo ka mainit-init nga kape o kung nakakaon rin ka mainit-init nga pandesal no bago uh, bago ruman kita magaumpisa kang uh, bag-o nga adlaw no. So ang amo dya nga episode ikarwa nga bahin kang isa sa pinakapaborito gid nga nga topiko ang integrated pest management kay amo gid ang isa sa pinakagrabe kumbaga nga peste sa parayan no. Amo gid ang number one nga ginahambal nga kaaway sa parayan no. Gin-discuss man ra sa nagligad nga episode kung uh, ano gid ta nakagrabe ang amo dya nga, nga peste no, ang aton nga balabaw o kon ang aton nga rodents no. Masakit gid pinsaron no kag makita kung kung mag-atake rin ang amo dya nga peste no. Kag uh, sa kadya nga adlaw no, aton pamatian liwat no ang kasugpon or ikarwa nga bahin pag-discuss uh, no nga naangot sa uh, biology and management of rodents o kun balabaw. Kaimaw man gyapon naton ang solo flight nga S O A Municipal Coordinator naton halin sa Banwa kang Bugasong, si Ma'am Mayjane Carpio. Ma'am, take it away.
Maayad-ayad liwat nga kaaganhon kanaton nga tanan, no? Rigya liwat ako nga magatugro kaninyo kang impormasyon parte sa aton nga pagmanihar kang balabaw. So before ako mag-umpisa, akan anay nga ginatamyaw ang, ang akan kaimaw sa Office of the Municipal Agriculturist nga ginapangunahan ni Boss Freddy Vista. So duro-duro gid nga salamat, no? Kabay pa gid nga ako liwat inyo nga imawan kag inyong pamatian sa akin nga topiko nga parte sa pagmanihar kang balabaw sa aton nga kataramnanan or sa aton nga kaparayan. So ang aton mga nagligad nga topiko amo ang uh, gintackle natin or aton nga recap, gamay lang nga recap is ang sa mga klase kang balabaw kag ang uh, mga pamatasan kang balabaw, uh, kabuhi, kag ang paano natin di uh, mamonitor, paano natin maman-an kung ang diyaang uh, lugar buhi o kung may nagauli nga balabaw. So aton man na agyan kung paano natin ma aton man nasambit kung paano natin man ma maman-an ang halit kang balabaw. So sararan kariano ang pag-utod o kon paggabot kang day aton direct. So tama gid kahalit no kung amo dya nga klase nga mga piste sa aton taramnan. Ginabuyot o kon ginautod ang paray hasta malabot ang nagaporma nga uhay o kon gurang nga uhay o kon pasi. Amura ang obra kang aton nga mga balabaw sa taramnan. Ang sangka balabaw makautod hasta four hundred ka puno kaparay sa sangka gabii. So imagine na bala what iba nga peste ang aton nga taramnan kundi puro balabaw lamang ron. So four hundred ka puno ang anang nga mautod sa sangka gabii. So kung amo lang man natin aton ginasarigan ang aton paray kag amo gid ang pinaka main nga piste sa aton taramnan ang balabaw nga dya. So purdi gid ang aton, wala gid kita it maprodukto. So gani no, may mga surundan kita kung paano dya mahagan-hagan ang mga balabaw nga dya. Una is ang cultural practices nga to nga akan ginhambal kang una natin nga gintap, gintackle o kon gintapik. So una ang cultural nga to, kon cultural practices, uh, gina una is limitahan ang pagkaon kag ginaistaran. So mas nami guro nga ang andang pagkaon kag ginaistaran aton istorbohon. Like for example, no, kung ang andang balay rugyan may buho, so mas nami nga tapnaon natin dayon sa adlaw nga ang aton paray wara pa it nagapamunga, wara pa it may gina-produce nga nga wara pa it uh, mga uhay. Kay hilas di ata natapnaon kay hindi natin pa masapding ang aton nga paray, hindi natin maistorbo ang aton nga tanom. So limpyuhan ang palibot o kun warat hilamon ang mga kinahon. So mas nami gid nga wara gid man it uh, hilamon kay amo gid ra ang andang taraguan, amo gid ra ang ang andang pinakanamian mag-obra kang buho sa likod kang hilamon, sa mga hilamonon. Limitahan ang kadaruhon kang kang uh, uh, limitahan ang kabahulon kang kahon. So amo to, no, mas nami nga gamay ang kahon. So akan bala na experience, no, sa may nga Alimodian, Iloilo, pag uh, training namon sa R C M. So naglibot kami kang taramnan. Naglibot kami para sa may nga ano bala? Sa may nga ang geotagging, geotagging sa R C M. Ara ba lang paglapak ko sa andang kahon, daw ano daw daw makulbaan timo kay kay gamay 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 ang andang kahon. Daw daw amo lang ya guro, daw amo lang ya kalapadon na, daw insakto lang gid sang kakahig mo ang makalapak. Compare gya sa aton nga nga ano, compare gya sa aton nga kahon nga biskan darwa mo ta nakakahig mapatong insakto. Pero didto tana sa may Alimodian sa Iloilo, as in gamay gid na andang kahon. So daw hindi tana kabuho, eh, daw hindi kabalay ang balabaw nga ma, ma ano na gid bala matuslok pa diretso ang ang buho. Ang balabaw daw hindi ka tuslok pa diretso or hindi ka buho pa diretso kay tungod nga nipis lang ang kahon. Unlike rugya kanaton, no? Kung ano ta nakalapad or ano kalapad ang aton nga kahig. Kung man nakalapad ang aton nga kinahon. Kapin pa gid ang pinaka-main naton nga aragyan maglibot-libot, lapad ang aton kahon. So mas nami guro nga medyo i iinuhon natin medyo nipis-nipison kay para riya sa sara riya nga mapahagan-hagan natin ang pagbuho o kon pagbalay kang mga balabaw. So next is ang amo to ang synchronous planting o kon durungan nga pagtanom. Next is ang physical o kon mechanical nga paghagan-hagan kang aton nga mga balabaw, no? Ang trapping, uh, libunon ang aton nga mga ang aton taramnan o kon ilagpit. Gub-on ang mga buho nga ginaistaran, tablugan ka lebentador o kon kalayo ang buho nga ginaistaran kang balabaw. So amura ang sara sa mga physical o kon mechanical nga paagi para mapahagan-hagan ang mga balabaw. So akan gali man nga idugang, no, sa sangka sa physical method, no, is ang ano bala ang um, ang pagsamo. Isamo ang binlod o kon kalkag sa semento sa kaduruhon nga one is to one ratio. one kutsara binlod kag one kutsara nga semento kag ibutang marapit sa aragyan o kon buho kang balabaw. So amo man niya ang sangka pamaagi, no, nga mapahagan-hagan man naton ang pagduro kang balabaw. So handat nga semento. Kay tungod nga ang semento kung makaan nanda dya, so mamara, mamara sa lawas da, mamara sa silid kalawas da, mamara sa tilaok da. So ang semento, di bala, kung magmara, so bugat kag kumpak rin tana, so saya saraya sa pamaagi nga makapahaganhagan nga mapaduro ang balabaw. So maagto kita sa chemical nga pagtapna o kon paggamit kang hilo, no? Uh, acute poison. Ay. Acute poison or ang um, acute rodenticide is a quick-acting poison. A single dose is enough to cause a death. Death occurs short, shortly after ingestion. So, ang madasig nga pagpatay kang balabaw. So, is ang chemical or ang mga hilo rin gid. So, isa radya kaya, example, ang pagbitang kang hilo is ang zinc phosphide. So, delikado dya sa tao ang zinc phosphide kag sa mga kasapatan, no? Uh, mapatay kita na dya ang sinuoman ang makainom or maka makahalo bala sa pagkaon kag makaon nanda. So tama ka delikado yang nga hilo. So amo dya ang pinaka acute nga klase nga pagpamatay sa balabaw. So next is ang chronic. Chronic rodenticide is a slow-acting poison requiring multiple dose, dose feeding, resulting to death from internal bleeding. So yata na ang amat-amat nga pagpatay kang balabaw. So example niya kaya is ang Racumin or Ratoxin. So amo dya nga mga bulong mabakalya sa aton nga mga gabaligya bala kang mga hilo. So amo dya ang sagapon nyo or ibaklan nyo ang Racumin or Ratoxin. Kung ang mga balabaw nyo daw hindi rin gid masarangan, daw tama rin gid ka fifty or sixty, seventy or ninety percent rin gid ang damage sa inyong nga taramnan. So amo dya ang pinakadali o kung ang sabat para nga mapatay rin gid ang mga balabaw. So ang paggamit kang hilo, so ang pag ang sa zinc phosphide, no, makapatay dya kang balabaw sa silod kang uh, lima ka oras ang sa zinc phosphide. So Gani no, ang kabay pa nga um, ang aton nga balabaw kung pwede man lang nga uh, bata pa lang or sa gamay pa lang nga edad kang aton, sa bata pa lang edad kang aton nga nga paray, ma ano ron tanda naton matapna kon mapahagan-hagan. So kabay pa gid no nga so amo ri ah. So thank you so much. Kabay pa gid nga raku inyo nga nabuol kanakon, raku inyo nga naman-an. So amo lang ra ang akan mai-share. So duro-duro gid nga salamat sa inyong pagpamati. So God bless and thank you everyone.
Salamat gid Ma'am Mayjean sa imong uh, uh, pag-discuss nga naangot sa biology ang management sang rodents o kon balabaw baw, no, daw kasakit gid tanan no nga pinsaren nga grabe gid gali ang halit nga matugro kanaton kang balabaw nga dya halin pa sa early stage kang aton nga paray paagto pa gid sa maturing stage ren nana, no. So grabe gid gali ang matugro na, no, hindi lang uh, nga halit sa aton nga parayan kundi kanaton man bilang mga mangunguma, no, kay kung makahalit ta na hindi tan hindi lang gid basta-basta ria. So kinahanglan natin maman-an, no, at least pamaagi sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management, naman-an natin kung paano bala maniharon ang amo dya nga peste, no. Kag uh, hindi lang gali tana yan, no, sa balay man makahalit kay syempre man-an man natin kung ano tana klase ka peste sa balay, pero rugya pagid gali sa aton nga parayan mas grabe pagid ang ginatugro na ka, nga kasakit, especially sa aton nga mga mangunguma. Gani uh, raad, no, paagi sa aton nga diskusyon sa kadya nga aga, duro aton na buol, duro aton natun-an agud to um, kung mag-atake ang amo dya nga peste, uh, maman-an natin ang aton nga pagahimuon, no. Kag um, sa mga mangunguma natin nga tagparamati kag sa mga online viewers naton nga mga mangunguma, kung nabitin kamo kag may mga gusto kamo i-raise nga mga pamangkot, no, open gid ang amon nga comment box ridyan sa amon nga mga comment section. Uh, the same lang sa both para sa amon nga Facebook page nga A T I Western Visayas kag syempre sa amon nga YouTube channel nga A T I Region six, no. Ang aton nga episode naga-air kada alas otso y media kang kaagahon. So sa mga tagparamati natin dyan sa station D Y K A, kung um, na-miss out ninyo or wala ninyo natapos ang episode natin sa radyo, pwede gid kamo ka-tune in sa amon nga uh, Facebook page kag YouTube channel. Again, sa Facebook page namon A T I Western Visayas kag sa amon nga YouTube channel nga A T I Region six, no? Kung maka-tune in rin kamo sa amon nga Facebook page kag YouTube channel, gina-encourage gid namon kamo nga i-like or i-follow ang amon nga page kag syempre i-subscribe ang amon nga YouTube channel, no, para uh, tayuyon ang inyo pag uh, pamati kag paglantaw sa aton nga mga S O A episodes kay hindi lang man amuya ang S O A, no, nga ginakaptan kang A T I Region six, no. So we are down to the last two episodes kang aton nga programa. Baw do kasan lang kita nag-umpisa, no, pero uh, lapit rin lang gid kita matapos, no, kag uh, excited rin man kami sa A T I nga makita kag nga ma-meet ang aton nga mga uh, estudyante sa kahanginan, no, sa paraabuton natin nga graduation sa September, no. Kag uh, daad, no, um, kung uh, makagraduate kita, duro rin na aton nga natun-an, no. Kag dapat maka-perfect guro or mataas rin ang aton nga post-examination, no. So sa liwat, salamat gid sa inyong pag-tune in sa aton nga programang School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management, husto nga pagdumara ka mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. Amo dya ang inyong bago nga tag-alagad sa kahanginan, Tata Bastian Ocheda, nga nagahambal, mayad-ayad nga agahon kaninyo nga tanan.
Kamo nagapamati sa School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Husto nga pagdumara ka mga peste kag natural nga kaaway sa parayan. School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Ginadara kaninyo kang Agricultural Training Institute, Regional Training Center six, nga nahamtang sa Aklan State University Compound, Banga, Aklan.
Kaimaw ang Department of Agriculture, Regional Field Office six, kag Office of the Provincial Agriculturist.
School on the Air, Eskwelahan sa Kahanginan on Integrated Pest Management. Peste sa parayan, punggan!
Kaninyo mangunguma nga Pilipino.